Pumanaw na si Ricky Davao sa edad na sixty-three, kaya naman ang showbiz industry ay nagluluksa, isa na dito si Aiza Seguerra. Sa isang post ni Aiza Seguerra sa kanyang social media account ay inalala niya ang huling pagkikita nila ni Ricky Davao sa kaarawan nito. Ayon kay Aiza Seguerra ay, "Our last get-together for your birthday. You've always been there for me and Liza. Sa kahit anong event, performance never ka nawala. Siguro, kung meron akong katapat sa pagiging excited kumanta tuwing nakakakita ng mic, ikaw yon. Napakasarap mong kakwentuhan, kajamming, at kaibigan. Masaya ako na nadalaw pa kita sa hospital. Kahit hindi ka na noon makasalita, madaldal ka pa rin. Hindi ko malilimutan yung saya mo noon nung sinabi nung doktor mo na pwede ka na kumain ng chocolate. At yung ngiti mo nung sinabi ko sa iyo na buti nag-shave ka na ng buhok dahil mas pogi ka at mukha kang mas bata. I really thought you were going to get better. Na magkakaroon ulit ng time na makaka-hangout ka ulit namin or makikita kong nanunood ka ng concert ko. Someday, magduduet tayo ulit. I will miss you, Tito Ricky. You're finally home. Muli rest in paradise po Idol Ricky Davao." Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.